Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check ng taga.
Kachikas, and welcome sa aking munting channel. Kaawa-awa naman ang sinapit at dinanas nito ngang si Regor sa kamay nitong si Tanggol dahil talagang hindi niya nga ito patatawarin at hindi niya nga ito hahayaang mabuhay pa, kung kaya't kung ano ang mahawakan nito ngang si Tanggol ay siyang inihahampas sa muka or sa katawan nga ng kanyang itinuring na ama, na ngayon ay nalaman niya nga ang katotohanan hindi niya ito tunay na ama. Kaya't nasabi pa nga ni Regor na ngayong alam mo na ang katotohanan ay hindi ka nararapat na mabuhay at dapat nga sana nung bata ka pa ay pinatay na kita at tinapos ko na ang iyong buhay. Kung kaya't dito nga nang saktong babarilin nito ngang si Tanggol, itong si Mang Regor ay naubusan siya ng bala ng kanyang baril. At dito ay sinabi nga nitong si Mang Regor na hindi ko gagamitin ang baril ko para patayin ka at ipapakita ko dito sa buong Quiapo na papatayin kita sa pamamagitan ng aking kamao. Ngunit nagbaliktad nga ang nangyari, itong si Regor ang siyang halos hindi na makagulapay sa ginawa nitong si Tanggol dahil talagang kaawa-awa at kalunos-lunos naman ang pangyayaring ito dahil makita mong duguan at gumagapang na sa hirap itong si Regor dahil sa sobrang galit at puot ng puso nito ngang si Tanggol. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!